Lian Paz, inatras ang annulment case kay Paolo Contis.
Para sa aking balitang showbiz, legal na asawa pa rin ng dating EB Babes member na si Lian Paz, si Paolo Contis, ang kasalukuyang boyfriend ni Yen Santos. Ito'y kahit 12 years nang hiwalay ang dalawa ay legal pa rin silang mag-asawa sa mata ng batas dahil hanggang ngayon ay hindi pa naa-annul ang kanilang kasal. Kamakailan ay napalawig pa ang pagiging legal nina Lian at Paolo na magdesisyon ang dating EB Babes na i-withdraw ang isinampa nitong annulment sa aktor. Ayon kay Lian, ginawa niya nasabing hakbang hindi para pahirapan si Paolo kundi dahil kulang ang mga ebidensya para mapawalang bisa ang kanilang kasal. Inamin din ni Lian na iniyakan niya ito ng husto dahil maging siya ay nahihirapan na rin dahil hindi sila makamove on pare-pareho sa kanilang private life. Sinabi pa nito na inisip na lamang niya na baka may ibang paraan si Lord sa kanilang sitwasyon kung saan hinihintay na lamang daw niya ang will nito at hindi na ang will niya. This time umano ay pinapasa Diyos na lamang niya ang lahat.